Hi mga pangga! Welcome back to my channel! Today is my lucky day kasi meron kaming guest. At ayan po siya. Ayan o. Oh. Si... Si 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 Shanti Dope! Ayan. Mamaya makakasama natin mga pangga sa ating Fast Play Challenge. Kaya stay tuned! Hi mga pangga! Welcome back to our channel. Of course, ang Energy F M, Energy Space, F M Space, one oh six point seven. Of course, ang aking channel, Kapitana Sisa. And of course, huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe. At ngayong araw na ito, kasama natin, of course, none other than Shanti Dope. Ayan.
Kamusta po?
<laughs> Yan na nakakatuwa. At ngayon ko lang din nalaman na, na si Shanti Dope pala ay seventeen years old pa lamang. <laughs> Pero in, in fairness ha, at your age, parang sa, sa mga songs na ginagawa mo na napasikat mo, hindi naman siya masabi mong ah, yung tipong may double meaning eh. Pero kung hindi, yung pagka-meaning niya is parang may pinaghuhugutan ng mga problema sa buhay. At your, ano yung pinagdaanan mo?
Mm, mismo. Ah, usually po gano'n may mga sinusulat akong pinagdaanan ko talaga. Minsan mga problema ng kaibigan ko pinagkakakwentuhan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Minsan dun lang rin talaga ako nakakapulot, eh, sa mga tao rin sa paligid ko 'pag nakikita ko sila, "Ano kaya problema nito?" Minsan parang gano'n, 'pag nakikita ko yung mood ng gano'n, mga kaibigan mo siyempre kwentuhan, tapos gano'n, dun dun ko na rin siya nagagawa.
Oo. Mm-mm.
Tsaka yung mga kantang social awareness madalas talaga ako kasi manonood ako ng balita rin, eh, kung baka anong mga nangyayari diyan kahit papaano.
Ah. So doon ka humuhugot.
Isa isa rin yun, isa na rin yun.
Kasi umpisahan natin, di ba? Marami, marami siyang pinasikat na kanta tulad na lang nung Material.
Opo,
Material, hindi ito based sa naging jowa mo or ano, kundi sa tao.
Hindi po, kumbaga oo, sa isang ano siya, about siya sa, ah, paano ba 'to, para siyang ghost na nagsusulat siya ng love ng love letter. Kumbaga kasi 'pag siyempre kunyari kaya Material yung title niya sir, kasi parang 'pag ikaw 'pag may mahal kang tao siyempre pinaparamdam mo bibigyan mo ng materyal na bagay.
Mm. Oo. Oo. Mm.
Pero 'pag ghost na, di mo na mapaparamdam yung materyal na bagay. Kaya pagmamahal mo di na kayang tumbasan ng materyal, parang gano'n.
Ah.
About siya sa magrelasyon na may pumanaw na isa, gano'n, parang gano'n.
In fairness. Correct. Hin- ibig sabihin pala sa ganyan, pag yung mga pag rapper ka, ibig sabihin lahat ng gina sinusulat at talagang ni-interpret yung kanta, may pinanggagalingan.
Kumbaga reality rin talaga.
Eh yung Mao, Mao ba yun? Mao?
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Sino naman si Mao?
Si Mau ay isang katang-isip na <laughs> pinalawak ng sangkatauhan.
<laughs> Bakit naman naging makinis maputi siya pero bakit ganon?
Di kasi maganda naman talaga si Mau, eh. Hindi ko rin naman talaga maitatanggi yun.
<laughs> Kaya lang, <laughs> <laughs> Pero eto kasi meron kang pinopromote na bagong kanta, It's Amats.
Ayun nga. Opo. Opo.
Diba yung Amats na yan, gaya ng in-explain mo kanina nung kausap mo si Kara, sa about to sa mga nangyayari na parang natural na pagkakain ng tao ito, di ba?
Mm. Mm.
Yan. Saan nila pwedeng i-follow yan?
Ah, masusundan niyo na po yung Amat sa Spotify, ah, iTunes, ah, iba pang digital platforms.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Saka baka mamayang seven P M labas na siya sa YouTube, yung music video.
Wow, music video. Sino naman ang kakolab mo doon? Surprise.
Ako lang po, ako lang mismo.
Ah, okay.
Pero solid ng music video na yun, abangan niyo.
Correct. Alam mo, alam mo, nagkaroon lang ako ng misinterpretation pagdating sa mga rappers, no?
Mm.
Dahil nung nakita kita kanina nung dumating ka, parang ang, ang, ang ganda ng aura mo na sumalubong. Kasi may ibang rapper na alam naman natin, di ba, pagka medyo sikat na, suplado na, di ba? Pero iilan-ilan sila katulad ni si Gloc nine kasi personal friend.
Mm, opo.
Talagang kahit sumikat talaga yan, pag nakita kami, alam mo yun, siya yung un-, oo, na katulad mo din na, di ba ngayon lang tayo nagkita, pero yung welcome mo sa amin, yung pag-welcome namin din sa'yo, di ba?
Siya pa din yun. Mm.
Parang totoo. Kung ganyan ang mga artist na lagi namin, lagi nating mapapanood at mapapakinggan, eto yung mga artist na sa tingin ko yung masarap suportahan, hindi ba? Kasi yung iba na sinusuportahan dahil sa ganda ng itsura, dahil sa ganda ng ganyan, di ba? Pero ang dami masasabi behind their backs kasi suplado sa fans, suplado yung ganito, di ba? Pero sa kanya, naramdaman ko din yung pagiging totoo. So parang,
Nakakasobrang importante rin kasi talaga ng interaction eh. Kumbaga doon kasi talaga nag, nagiging maliwanag lahat pag nagkakausap,
oo. Oo. Pero eto na, hindi ba? Mabilisan lang ito, isisingit natin to. Fast play challenge. Ibig sabihin, may mga questions tayo na mamimili ka lang, multiple choices.
Sige, sige.
Pero bahala ka kung gusto mong i-elaborate ito, hindi ba?
Sige, sige.
Simulan na natin. Ano-ano ang mga bagay na hindi kayang mawala ni Shanti Dope?
Hindi kaya mawala.
<laughs> Eto na. Number one, kanin o tinapay? Mamimili ka lang.
Kanin.
Ah, tubig o kuryente?
Tubig.
Ay, ice cream o cake?
Ice cream.
Ah, shaving cream o hair wax?
Shaving cream.
Ah, <laughs> deodorant o cologne?
Deodorant.
Shampoo, sabon?
Sabon.
Powder o lotion?
Powder.
Bidet o tabo?
<laughs> Tabo.
<laughs> Pinoy na Pinoy!
Mi- minsan nga poso lang.
Tabo! <laughs> Oy, ba, ibabomba mo na tapos nakaabang ka na.
May taga may taga ganun pa. <laughs>
<laughs> Gusto ko yun, hindi ko pa naranasan yun, promise. Pero eto na, anong hindi mo kaya mawala, pants or shorts?
Pants.
Brief o medyas?
Brief.
Kaibi-, ah, babaeng minamahal o kaibigan?
Kaibigan.
Ay, bakit?
Marami ng babae dyan eh.
<laughs> Tama na yan. At your age, turning eighteen ka this year.
Opo.
Tama, di ba? Ah, sa, sa taong yon nagka-girlfriend ka na?
Ngayon?
Hindi, yung previous.
Oo naman.
Pero ngayon, ah, yung mga girls out there, single si Shanti Dope, <laughs> nasa market.
Wala, wala na. <laughs> Minamarket 'no?
<laughs> Nasa market si Shanti Dope to all the girls out there.
<laughs>
Ayan na. Pero eto na, since nagkaroon ka naman dati ng mga karelasyon, tama, di ba? O eto na, mga katangian na gusto mo sa isang babae, behave o yung bastos?
Behave.
Long hair o short hair?
Long hair.
Maputi o maitim?
Maputi. <laughs> Si mama maputi, eh.
<laughs> Pero, pero bakit may grabe, grabe?
<laughs>
<laughs> Naka-experience ka na ng grabe-grabe?
Next, next question.
<laughs> Next question. <laughs> Oo nga naman. Pero eto na. Ano mas gusto mo sa babae? Yung sexy o yung medyo malaman?
Saktong malaman lang, sakto lang.
Ah, talaga? Ayaw mo yung super sexy na ano?
Sobrang payat, parang ayos lang din, pero 'pag medyo malamang kasi parang
Oo. Pag sa babae, kunwari, bilang ikaw, si Shanti Dope, syempre rapper, di ba? Alam naman natin, lapitin talaga sa mga babae yan. Hindi, totoo naman, di ba? Dahil may mga fans.
<laughs> Oo.
Ano, mas, mas na-attract ka ba dun sa mga babaeng, alam naman natin, di ba, pag nagpupunta ng mga shows, yung halos iluwa na yung kaluluwa.
Oo.
Mas na-attract ka ba sa ganun? O yung mas gusto mo yung mga naka-blouse talaga lang, yung mga
Yung ano lang, yung simple lang pero may dating.
Oh, wow!
<chuckles> Dating.
Dating! <laughs> Yung pala yun.
Yun lang, simple lang.
Simple lang pero may dating. O, di ba na nakakaloka? Eto na. Bahala ka magbigay ng pakahulugan, ha?
Sige.
Sa, sa pagpipilian mo. Kung papipiliin ka sa posisyon, ah, depende to ha, sa pagharap sa problema o ano. Dahil may word na itanong na rin to pero nasagot naman nila. O, di ba?
Oo. <laughs>
<laughs> Kung papipiliin ka sa posisyon, ano mas gugustuhin mo? Patalikod, paharap?
Paharap.
Mm, fairness. Saan mo gustong humiga? Sa kutsyon, sa banig?
Fiction.
Fairness. Kung papipiliin ka sa dalawa sa isang relasyon, ano mas pipiliin mo? Ikaw yung nagkulang o ikaw yung bumitaw?
Ano ano ulit?
Ikaw yung nagkulang <laughs> o ikaw yung bumitaw?
Ako siguro yung yung bumitaw para di masakit.
Ah.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Unahan mo na lang na.
Oo.
<laughs> Pero nangyari na yun sa'yo?
<laughs> Inunahan ko na.
Yung experience na ikaw talaga yung bumitaw?
<laughs> Siyempre kada
<laughs> Ah, eto na. Anong pinaka-worst experience na na-encounter mo sa isang fan? Yung nagawa sa'yo? Yung hindi mo nagustuhan?
Ewan ba. Yung ano, may sumakal sa'kin sa stage.
Ah, talaga?
<chuckles> Hindi kasi parang ano lang yun, kumbaga liit lang yung ano, kumbaga andiyan lang sila na mala magkalapit lang kami kaya parang inaakbay-akbayan kong gano'n.
Literal? Mm.
Uy, teka lang, <laughs> hindi ko na natapos.
Okey, kaya sinasakal ka na.
Oo, ma, hindi ko natapos yung set.
Wala na eh, pangmomolestya wala naman?
Wala naman. <laughs> Ay, meron din.
<laughs> Ay meron, nahipu-hipuan ka talaga, my gosh.
Oo.
Ayan, beware naman dun sa mga nanonood naman, 'di ba, tama na panoorin niyo na lang din kasi yung mga yun, 'di ba?
Manood na lang kayo. <laughs>
Tao naman sila, eh, nasasaktan, napapagod, 'wag nang hipu-hipuin, 'di ba? Hindi naman sila santo. <laughs> Eto na, anong message mo pwedeng ibigay sa isang fan or sa mga kabataan ngayon nangangarap na umiidolo sa inyo? Mensahe mo para sa kanila.
Ayun, ah, tuloy-tuloy lang sa pangarap, wala, walang titigil, ah, kahit patuloy lang tayo ma-inspire sa mga nakikita natin, sa mga idol natin, tsaka yun lang, tuloy-tuloy lang sa paggawa ng daan para maabot nyo.
Mhm.
Okay.
Yan. Maraming salamat, Shanti Dope.
Thank you po, sir.
Ayan, ah, ano yung mga social media mo na pupuwede natin i-promote?
Thank you, sir. Ayun, sa Twitter, Shanti Dope Official, ganun din sa I G, Shanti Dope Official, sa Facebook, meron akong fan page, Shanti Dope.
Mhm.
Okay.
Yung may check na official?
Wala pa yung, yung wala pa ang ano eh, wala pang check yung akin. Pero baka ngayong year pag nag eighteen na ako,
Ah, okey. Ah, okey. See, um, in fairness, oo nga, eh. 'Di ba parang nakakatuwa ano, sa dami ng ginawa niyang mga kanta hindi mo aakalain na isa siyang minor de edad. <laughs> So this year, bibilang na lang ng ilang buwan kaya girls watch out. Official na, nasa legal na siyang edad, 'di ba?
pwede na makulong.
Tandaan niyo. <laughs> Tandaan niyo, sabi nga niya, 'di ba, as in, single siya ngayon. Kaya <laughs> mag-i-eighteen na siya. In the meantime, mga pangga, yan, maraming maraming salamat sa pagsama niyo po sa amin. Suportahan natin, of course, ah, si Shanti Dope, ang kanyang mga awitin na talagang kung makikita at mapapanood natin over YouTube at kung anumang social media platforms, ah, ay talagang ang daming followers talaga. Kaya ako'y nagagalak. Ah, it's an honor for me na makasama ka.
Maraming salamat, sir. Maraming salamat po.
Ayan. Thank you, thank you, thank you.
More blessings.
Till next time, more blessing din sa'yo talaga. Pagpapalain ka. Ayan. Till next time, mga pangga. Bye!